Dito guys, kung mapapansin nyo, panalo na sana yung ApBren noong Game 1 laban sa SRG. Ang problema lang, may kinakaharap silang hindi nila inaasahan. Actually, tignan nyo yung score nila. Perfect score na sila dito eh. Tignan nyo tong last clash na mangyayari na ikabibigla ninyo. Napaka-patient talaga ni Yams yung tank ng SRG. Tignan nyo mangyayari dito ah. Hindi rin ako makapaniwala eh. Hindi ko alam kung nagkataon lang ba ito or sadyang talagang malas lang talaga yung ApBren ng time na to. Ang ganda ng pasok dito kasi ng Minotaur guys eh. Pansinin niyo yung Minotaur ah. Tatlo na huli dito ng Minotaur eh. Ayun oh, tatlo na huli niya eh. Ang tendency pa nito guys, hindi pa napapansin yung Zhask dito. Kaya yung Zhask nakaka-free hit na lang. Hindi rin natin masasabi guys kung ita-tower lock ba nila. Kasi marami rin naka-fronta, ang dami ring ipis dyan. Hindi ka rin talaga basta-basta makakapag-tower lock sa ganyan eh. Hindi ko alam guys ha, pero para sa akin guys, talaga para sa ApBren na talaga yung game 1 eh. Pero hindi ko alam kung ba't nangyari yung ganun. Talagang napaka-patient lang siguro ng tanker. Gumanon pa siya oh. Tignan nyo kung mapapansin nyo. Kaya dito, nakambak pa sila. Guys, wala talagang ano sa mga ano, kahit perfect score pa yan, talagang may tendency talaga na makakambak kayo eh, kahit na napaka-perfect na ng score ninyo eh. Hindi ko alam talaga guys kung ano nangyari doon, pero comment down below nyo na lang kung ano ba talaga yung problema or naging maasim ba or hindi ba tinower lock agad. Tapos dito guys yung game 2, first drop ng turtle. Ako lang ba? Yung tanker lang kasi yung tinitignan ko kapag nagkaka-clash. Hindi ko alam kung ako lang ba. Pero ang ganda ng gagawin ni Owgwen dito eh. Tignan nyo ha, kung mapapansin nyo, yung Minotaur. Dalawa mahuhuli niya dito eh. Kaso lang, ang ganda kasi ng setup ng tatlo dito. Talagang layo-layo sila eh. Ang tendency pa nito guys ha, yung Zhask dito, nakaka-free hit pa siya eh. Parang ito na ata yung magiging lason ng meta ngayon eh. Hay nako, iban nyo na yan, Zhask na yan. Tank Slayer na yan eh. Tignan nyo, ang daming tanke sa heroes natin, no? Pero tutunawin lang ng Zhask. Makaka-free hit yung Zhask dito eh. Oh, tignan nyo, oh, tunaw talaga sa kanya eh. Mahirap kalaban yung Zhask ngayon guys. Tapos dito guys yung last lord, hindi ko alam kung sino nag-command nito. Parang I think miscommand ito. Pumasok yung Hylos kaso walang nag-follow up. Hindi ko rin maintindihan kung kailan papasok yung Minotaur. Pero wala sila silang mahuhuli. Lahat nakakatago sa lungga at ang sakit na rin kasi ng Melissa dito. Tinutunaw na sila ng dal. Another miscommunication na naman para sa ating ApBren. Itong last lord guys, kung mapapansin nyo yung Hylos, mag-ESS siya dito pero walang magfa-follow up at yung mga kalaban ay lalayo lang din dito. Ang tendency pa nito guys, mapapaganda pa yung pasok ng Terizla dito. Tatlo yung nahuli kaya napaka-perfect timing para sa kanila. Para sa akin guys, good draft pick ang ginawa ng SRG dito. Kung mapapansin nyo yung Melissa, uunahin siya ng ano eh, Hayabusa.
Ang tendency dito, makakapag-set si Owgwen ng maganda. Ang problema lang talaga, maganda yung set niya dito kaso papasok lang sa lungga ng ipis yung Zhask at tutunawin lang sila isa-isa. Kaya kung mapapansin nyo, pumapalag pa naman yung Harith pero wala na silang magagawa dito.